Muli, nandito na naman tayo sa ating mga ginagawa sa buhay na simpleng-simple lang naman na kung saan si Mr. Peps ay naimbita sa ganitong larangan tulad nga bagong dating itong aking kumpare. Kumare? Ito yung bahay nila Pundar. Dahil sa kanilang pagsisikap, kaya nagkaroon na sila ng ganito. Saan nga bansa kayo para nagtrabaho?
Sa Canada po, sa Canada.
Ayan. Sila'y mas sisipag na mamamayan. Mapakita natin yung buong area nito. Itong, tulad nga nito, yung nasa kusinang bahagi pa lang tayo. At ituturo natin to kung ano yung kagandahan nitong napagawa niyang at napundar nga niya. Ayan, makikita nga natin yung area. Ito yung dirty kitchen pa lang to. Kukuha nga natin to ng buong buo mula labas hanggang loob yung ating pagkukuha ng camera nito para masaksiyan natin kung ano talagang natatago nitong kagandahan. Ito yung pinakang gate niya. Papasok na nga tayo rito. At matatanaw mo naman yung veranda niya. Ito yung dalawang veranda. Ay papasok na nga rito at paikutin na natin yung camera kung ano man yung natatago nitong kagandahan. Ay ito hindi na maikukubli niya. Tulad nga ng mga halaman na yan, ito yung naka-landscape na maganda. Base sa akin nakikita at na masasaksiyan, ito yung aakyatin pa natin yung kaitaas-taasan para masaksiyan na nga natin siyang lubusan. Nandito na nga tayo sa pinakang selling area. Makikita natin dito yung mga muebles niyang ang gagara talaga at lalong-lalo na yung nakapong mga big time kong ninong at ninang. <laughs> Ganon din yung tiyahin ko, nandito na nga sila. Hello. Magandang gabi, tita. <laughs> Oh, shoutout nga sa mga taga Bicol, sa taga Iriga, sa taga Bula, taga Bato, o kung saan man sila. Yung bahagi ng kusina niya. Ito yung maliit lang para dito sa sala. At yung pinakang dirty kitchen nga nandun na. Ang kagandahan nito. Itong punong ng papaya ay mahinog na. Miracle fruit. Nandito nga yung tagiliran ng bahagi ng bahay niya. Ang kapaligid nga rito ay mga halaman. Tuloy-tuloy, tuloy-tuloy lang tayo sa ating pagkuha ng kamera na hindi tayo nagsasawa talaga sa ating mga nakikita. Tutungo na nga ako sa itaas na bahagi ng bahay niya. Tayo maghahagdan na rito. Nandito rin yung iba't ibang kasangkapan niyang ginagamit niya rito tulad nga nito, itong mga muebles na to. Sa sobrang kinis niya, ito'y nangingintab pa.
Kahit saan bumaling man yung ating camera, tulad nga nito, CR pa lang. Ito isang bahay na ng isang sa squatter area, kaya masasabi dito ni Mr. Peps, maganda siya. At nasasaksiyan nga natin yung naggaganda ang mga angkanan ng aking kumpare. Magandang gabi sa inyo, te. At ito yung pinakang ceiling area niya, nandun yung pinakang attic niya na ito yung napakataas at napakaganda. Makikita natin yung chandelier niya. At ito yung hagdanan niya naman na tayo aakyat para makita pa natin yung ibang bahagi niya. Tuloy-tuloy na nga tayo sa ating pag-akyat para lubos na nating makilala at masaksiyan na. Patungo na nga tayo dito sa mga kwarto nila. Ito ay mayroong tatlong kwarto na matatagpuan dito sa, ito nga, itong unang kwarto. Ito nga yung kwarto ni Amara. Magandang gabi sa iyo, Amara. Di siya marunong mag-Tagalog kaya hindi kami nagkakaintindihan. At sila ay naglalaro ng busy-busy sila. Kagandahan dito, centralized yung aircon niya. At yung mga chandelier niya ay napakaganda. May reflection yung ilaw niya. Ito, tuloy-tuloy na nga tayo dito. Napakaganda talaga. At ayun, naghahanda naman siya ng bangkuna. Ito naman yung second room nila. At namamahinga na rito yung mga angkanan ni Paring Gary. Magandang gabi sa atin lahat. Ayan, centralized din yung aircon niya. At ito yung malalawak yung kwarto niya. Ayan. Hello? At dito naman tayo sa bahagi na to. Ito yung bathroom niya sa taas. Ito yung napakalawak din. Ito yung komportable, komportable talaga yung bawat bisita o kaya yung maninirahan dito meron at shower. Ayan, makikita natin na eleganteng elegante at simpleng-simple siya. At hindi mawawala dyan yung kagandahan talaga, lalo-lalo na yung mukha ni Mr. Peps. Gwapo talaga, nagbibiro lang siya. Ito ay may parteng tatlong kwarto yung taas at mayroon ditong waiting area. Ito yung pinakasopa niya. At nandito nga yung panganay na anak ng aking kumpare na napakagwapo. At titingnan nga natin tong kabilang kwarto. Ah, ito naman yung kwarto ng aking tiyuhin. Siya nagbibihis pala. Ito yung pinakang tinutuluyan niya rito. Ganon din yung pormahan. Anong masasabi mo?
Number one, Mr. Peps.
Ito na nga yung pinakang hagdan niya na nakita natin kanina.
Ito yung bungad na terrace niya naman. Ito elegante yung datingan at simpleng-simple lang. Yung makikita natin dito. At nandun yung mga nakakabit na ilaw na napakaganda. Ito na yung bahaging baba niya, yung ating pinapakita na. At itong pinakamaganda rito, itong bahagi na to. Dito ay sila ay nagre-relax na. Sila ay tumatagay na ng iba't iba. Tulad nga yung nandun si Tita Mern at yung mahal ko sa buhay, nandyan na nga rin sila. At yung naggagandahan nating mga angkanan, nandyan na sila. At ito naman, nagbibigay na ng pulutan. Anong pulutan naman yan?
Sisig.
Ito yung dalawa yung veranda niya. Ito yung isa, mas malawak doon sa una.
Sisig, masarap yung sisig.
At nandito nga yung kumare ko bilang owner nitong aming napuntahan. Tayo naimbita nga dito sa okasyon na to dahil birthday ng kanyang anak. Ito yung magandang kuhanan ng camera at matatanong natin. Anong masasabi mo naman, Tita Mern, sa mga ganap ngayon?
Masaya, nandito silang lahat at kulang pa pala. Wala pa iba.
<laughs> Ayun. Ayun na yung komento ng ating tiyahin na mapagmahal sa lalong-lalo na sa mga pamangkin. Ang kagandahan nito sa lawak at lawak nito at yung pinakambaba rin nito, matatanaw natin na napaka-preskong pag-inuman. Dito na siguro tayo malalango at malalasing na. Mga pinakang likod naman na niya. At wala na tayong ibang gagawin ito kundi tumagay na. Nandito rin yung mga high-tech na kasangkapan na ginagamit niya sa kusina. Ito nga yung kumpare ko, magluluto na siya ng kilawin. Ang gagamitin niya ay sangkap, tuna na nagmula kay Mr. Peps. At ito naman yung kumakana, itong kaibigan natin. Ito'y gwapong-gwapo at batang-bata pa. Halo-halo niya na.
Upload mo yan, kuya, abangan ko.
Inilaglag na naman muli niya yung sibuyas na. Hanggang ngayon ba sa restaurant ka pa nagtatrabaho?
Oo naman, ganun pa rin.
Yan pa rin pala yung work niya. Pare, Japanese din ba yung hinawakan mo? Hindi na?
Japanese pa rin.
Japanese pa rin. Eh. Kinakananan niya yung tuna. Sa pag-iiwa at pag-iiwa, yan, walang edit yan. Pero hanggang ngayon, nandun pa rin yung talented na ginagawa niya sa buhay niya. Inilaglag na. Yung pagkikilaw naman ng bawat isang Pilipino, may kanya-kanya tayong paraan, no? Kaya estilo para magawa natin ng maayos. At depende na lang yan sa panlasa ng bawat dila natin. Inilaglag na nga yung crack na paminta. Ito'y lubos na magpapalasa sa kanya. Patuloy-tuloy niya ng minekos-mekos na. Pero yung mga iba, tulad ko, pag ako'y gumawa, mas masarap sa akin pag nilamutak ko ng kamay. At ang importante doon, yung malinis lang yung kamay natin. Ang ating kapatid na Indiano, hindi masamang magmekos-mekos. Malamang, siguro mangyayari na. At ito'y titikman na ng aking kumpare. Anong masasabi, pare?
Kulang sa suka, no?
Kaunti pa?
Lagyan natin ng suka.
Okay.
Siguro hindi naman sila magtatalo sa timplada, paghatiin na lang para <laughs> wala na tayong mapagtalunan.
Ayos yan.
Shout out, Mr. Peps.
Shout out din sa'yo. Ano ang pangalan mo?
Mark.
Ayan, shout out kay Mark from Pampanga.
Mark Gonzalez.
Siguro, hindi na natin ito patatagalin kundi kailangan matikman din ni Mr. Peps yung gawa nila. Dila na lang natin yung magpapatunay nito kung gaano nga siya kasarap. Masarap, malinamnam siya. Kaya ano pa? Anong masasabi mo sa lasa at natikman mo na rin?
Sarap, Mr. Peps. Kumakain ba kayo nito?
Ayan, sila na yung magpapatunay dyan kung ano yung magiging lasa.
Panis, tuna, tapos chef ang nag-ano.
Ayan. Ang may gawa talaga niyan si paring Gary.
Vlog pa yan? Ah, puta, makikita ka pala, boy, doon sa ano ah, YouTube ah.
Ikaw may gawa?
Siyempre, baka ako yung ano.
Ito yung mga siguro magsisinungaling to dahil ang kanan to <laughs> ng lasa.
Sa mo, sarap yan. Mr. Peps yan.
Anong masasabi mo, kumare?
Matabang!
Wala asin.
Matabang!
Wala asin asin, mahirap lang kami.
Gat
Kami kanina yung mga ano, mga
Amigo sa Google! Maingay, natapon ko yung asin.
yung founder nyo eh.
Ang pagwan, Mr. Pep.
Yan. Anong masasabi mo sa pagtatagay mo?
Nasa nyo?
<laughs> Ikaw? Sarap. Pa rin pala siya tumagay nung panahon. Maalala natin nung mga past 25 years. Nagiinom kami nito ng dalawang kahon, kami lang dalawa, o higit pa nun, <laughs> yung naiinom namin. Aywan ko lang ngayon, siguro baka hindi na natin kaya yun.
Hindi na talaga kaya yun.
Yung tamang-tama na lang, kailangan drink moderately na lang yung ating ginagawa sa buhay na simpleng-simple lang naman. Kaya ano pa? Tara na, tagay na tayo lahat. Shoutout sa ating lahat at magandang magandang gabi sa ating lahat.